Hello guys! Afternoon! Eh nga pala. Oh, wala akong lipstick ah. Tsaka hindi ako nag-filter ah. Yan na talaga yung mukha ko, di ba guys? Nga pala guys, pag daw nagre-reels tayo, sabi, kailangan ng kapal ng mukha. Ay, ang kapal na talaga ng mukha ko din, tingnan mo. Buhat nung nag-reels ako, kumapal na talaga ang mukha ko kasi hindi naman talaga ako yung ano eh. Mahiyain nga ako at walang imik. Eh ngayon, tingnan mo. Tibay at lakas ng loob ang kailangan daw natin dyan at sipag. At saka yung nagsasabi sa akin na yung basher ko, na okay daw ako. Inggit ka lang ano. Di gumaya ka. Akala mo naman magaling ka. Inggit ka lang ata eh. Ganyan talaga. Eh hindi mo ba alam? Pinagkakitaan yan ganyan. Yung mga kabalbalang pinagkagawa ng iba, kumikita ng malaki. Naiinggit ka lang siguro sa akin. Tapos, mga basher na yan. Tapos minsan, may nag-chat sa akin, humihingi ng pera. Oh, di pa nga ako kumikita rito, humihingi na ng pera. Ako nga, wala pa sinasahod eh. Kaya, kung ano-ano na pinagagawa mong kabalbalan. Diba guys? Yan ang gayahin nyo. Sige, salamat sa panonood.